Ha? Di mukaon sa dugo. Ipagawas ang kuwan sa kini mga born again. ko para sa may mulita. Sumala sa libitiko 17, Jis 11, ang dugo dili ipakaon tungod kay gihalag kini sa pagtabon sa sala. At tumasahan mo mga eksor. Lita nila dyan ang mayinat. Kaya kanilang teksto, amok na itunan. Bisa't asa pa nila balibaliho na ilang teksto hibao mi. <tipan> Levitico kapitulo 17 Jis on se. niyo kon may salitas o dumunoong na nagpuyo tipon kanila nga mukaw o bisan unsa kadugo makikbatok ako kaniya o hingin lang ko siya gikan sa katawhan sa Dios nga dili ipakaw ng baboy sa buhat 20 versikulo 30 ang dugo gihapon dili ipakaon pero ila nang giputol o um, gihunom naging rason nganong di man ipakaon ang dugo para sa mong igon kasi mong anak ayaw kaon mo ani ha nganu man ma sakitan mo stiya di ba kung naatay idili do na rason nganong gidili iwasak basa sumpay naman unta muna nagkalisod nila kay ang ilan piburito mo basahon pero bisag sumpay di nila basahon kay aron dili ka makasabot og ok, mubalhin kanila kano man ko akong basahon pagbalik this is it this ilapos na to sa 11 kung na nasulat din eh Or o kon maistralitas o dumunoong na nagpuyo tipon kanila nga mukhaon o bisan unsang dugo makibato ka ko kaniya o hingin lang ko siya kikang sa katauhan sa Dios nga no so sa may rason niya kay ang kinabuhi anaa sa dugo o gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapasa sala diha sa halaran alam sa inyo kinabuhi sanglit ang dugo man ingon nga tinubdan sa kinabuhi ang makapapas sa sala nga kinili, kung kihalat niya ito sa sala. Kaya kanyang ang ilang, kung sila mag-asala, mag-ihaw na sila mananap, ilang ihalat Mutong ang dugo, di ipakawon kung ihalat niya ito sa ilang sala. Pero kung wa ihalat ipakaon ba? Ipakaon o eh. Walang nila basta, ha? naman, mukhaon naman. Ayan mga, mag sila nga. Wa, oi. Na ipakaon o Ngayon sa ko Kapitulo 10. Ribiti ko gapon. Bersikul 18 nang iyon dinhi. Og sanglit ang dugo niini, wala man dad asulod sa santuario, sa tupa wala gihalat sa para sa sala. Usa gigon kanina dili pakaon kay ang dugo ihalat ni sa sala ngadto sa altar sa santuario. Usa ingon sa dinhi, ani ay dugo wala isulod ngadto sa santuario, sa tupa wala ihalat sa sala. a O oh, sanglit ang dugo ni ini wala man sa sulod sa santuario inyo unta kining gikaon dito sa santuario sumala sa atong sugo ang Dios nagsugo nga ipakaon na itong dugo masinupako na sila kay ka mangaon Ang Dios na ingon siya Ang balik ko na o ninyo ang isulti sa Dios tala tala amang kunang ilang pagkuha di maminaw bitaw sa sila sa sulti sa Dios unsay um, gingon ini eh. Libitiko Jesus disotso og ang dugo niini wala mandad asuron sa santuaryo inyo ta kining gikaon dito sa santuaryo sumala sa akong sugo ang Dios mo inag sugo nga ang dugo ipataon dito sulod sa santuaryo kay wa man ni ihalat sa sala sila kay wa man ug kaon mo ni gignan sa Dios nga kaon mo magama di mo wa mo mangaon ni kusik kanyo na ng dugo nga lamay kay nang dugo na binagbasagol na sinai, mahimo na siyang dinuguan. No? Isuko sa Diyos.